Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling. Lunas sa suliranin, Healing Galing. Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan. Siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Sa tuwing tayo po ay nagbe-birthday, ang wish natin palagi siyempre ay good health and long life, di po ba? Paano nga ba pahabain ang buhay at manatiling aktibo pa rin sa komunidad gaya ng panauhin po natin ngayong umaga? Si Rosalina Cejalvo o si Nanay Saling. Siya po ay eighty-seven years old na dahil kilala siya sa kanilang lugar bilang mahusay na mananahi, ay sa kanya pa rin po nagpapagawa hanggang ngayon ng mga uniforme at iba pa ang kanyang mga kapitbahay. At maliban pa sa pagiging modista, aktibo rin po si Nanay Saling sa mga gawain sa kanilang barangay bilang isang coordinator for senior citizens. Panoorin po natin.
Ako po si Rosalina Cejalvo, taga-Taguig, Ligid, Tipas. Ang edad po ay eighty-seven years old. Coordinator po ako sa senior sa barangay. Iniikot namin yung kung saan mga senior, mag-registered sa N C S C, R N, ganun. Ang isa pang libangan ko ay pananahi, kung pambabae, panglalaki, ganun. Mga set cover, kung anong papasok. Dahil yun lang naman ang pinagkakakitaan ko para sa aking pamilya. Lalo nung maliliit pa, diyan ko binuhay sila. Kaya hanggang ngayon, yun pa rin ang ginagawa ko. Kung minsan yun siguro, yung pananahi ko, yung nakayuko na mabigat yung ulo ko, na medyo nahilo-hilo, ganun. Kung minsan, humahapdi ang sikmura ko, ganun nga yun. Yun siguro, lipas gutom na yun. Ang hinihingi ko lang sa Panginoon, okay lang simple ang buhay ko, lagi lang malakas. Yun lang. At ilayo sa lahat na kapahamakan, ganun.
Hyperacidity o matinding pangangasim ng sikmura ang naranasan ni Nanay Saling. Nangyayari po ito kapag sumosobra ang levels ng acid sa loob ng tiyan na nagdudulot ng discomfort. Ayon sa mga pag-aaral, habang nagkakaedad ay mas malamang po na makaranas ng acidity condition ang isang tao.
Ito ay dahil natural na humihina na ang muscles ng katawan. Kabilang na po ang muscle sa pagitan ng esophagus at sikmura na tinatawag na L E S o Lower Esophageal Sphincter. Ang L E S po ay, uh, nagsisilbing valve o cover para hindi mag-backflow ang digestive acids mula sa loob ng tiyan paakyat ng esophagus. At sinasabing sa pagtanda ay maaaring hindi na po ito sumara ng maayos. Pero maliban sa muscle weakness, maraming factors po ang maaaring magdulot ng hyperacidity. At ang pinakapangkaraniwan na nga ay ang pagpapalipas ng gutom at ang uri ng pagkain kinukonsumo. Paano gumaling ang hyperacidity ni Nanay Saling, the Healing Galing Way, at paano nakakatulong sa kanya ang natural na paraan para manatiling malusog at aktibo sa komunidad sa kanya pong edad? Alamin po mamaya mula sa kanyang kwento sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa pangangasim ng sikmura ang ating pong sasagutin. At sa mga may problema sa eye bags na hindi na maitago, lalo na ang mga palaging puyat o ang mga dumaranas na ng signs of aging. Tuturuan po tayo ni Happy Girl Ate Pines ng diskarteng nakaka-happy para matanggal ang puffy eyes. Kung ang hanap niyo po ay good health and long life, ito po ang programa para sa inyo. Dahil hatid po namin ang mga kaalaman sa natural na gamutan bilang kaagapay sa kalusugan. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ano pong gamot sa umaasim ang tiyan, lalo na po pag nagkakape, doktora? Dok, naka one month na po ako sa reseta sa akin ng gastro ko. Hindi po gumagaling ang sikmura ko.
Mga tanong tungkol sa pangangasim ng sikmura ang sasagutin ni Doctor E at diskarteng pampahappy para mawawala ang puffy eyes, susunod na sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Yulin Faye, ano pong gamot sa umaasim ang tiyan, lalo na po pag nagkakape, doktora? Parang napakahilig mo sa kape, Yulin, di ba? Sige, pero ang number one na gamot para hindi na umasim ang tiyan mo ay iwasan mo na sana ang kape. Kasi yun ang nagtitrigger ng pangangasim ng sikmura, di ba? Pwede namang warm water na lang, pwede namang gatas, pwedeng tsokolate, ang daming choices, di ba? Pero may isa ka pang option. Available kasi sa lahat ng mga outlets ng Healing Galing ang pinaka-safe na kape at masustansya pa, ang ating black rice coffee na hindi nagko-cause ng acidity sa tiyan. At syempre dahil galing sa black rice, maraming sustansya at number one sa iron. Okay? Pero kung talagang hindi ka mapigil, Yulin, at gusto mo ay yung commercial coffee, edi purong kape ang bibilhin mo at tuturuan kita ng pangkanaw na mainit na tubig. Sa halip na plain water, magpakulo ka ng dahon ng bayabas at yung pinagkuluan nun, habang mainit-init, doon mo kakanawin ang black coffee mo. Ang ating uh, enzymes galing sa guava leaves ay lumalaban sa acidity na idinudulot naman ng coffee beans na hilig mo. O mamili ka. Banggitin mo o paalam mo sa akin ano ang napili mo. Yan ang mga choices para sa'yo. Maraming salamat, Yulin, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Sa isa pa pong katanungan, galing kay Ana Fegamboa, sabi niya, Dok, naka one month na po ako sa reseta sa akin ng gastro ko. Hindi po gumagaling ang sikmura ko. Lagi pong nag-a-acid kahit kumakain naman po ako sa oras. Sana matulungan niyo po ako. Palagay ko, Ana Fe, sa tagal na iniinom mo yung antacid, no, na nireseta ng doktor mo, eh, mukhang hindi ordinaryong stomach acidity ang nararanasan mo. Kasi isa sa mga sintomas ng gallbladder stone ay ang ganyan. Now, i-check mo, okay? Kung hindi acidity yan, at yan ay dulot pala ng bato sa apdo, maaaring makaramdam ka bukod sa acidity o pangangasim na nararanasan mo ngayon, i-observe mo kung uh, bukod sa parang humihilab ang tiyan occasionally, lalo na pag nakainom ka ng kape or soft drinks or anything oily, ayan, pwedeng gallbladder stone. Ganun din kung nakakaranas ka ng irregular na appetite sa pagkain, no? Kung yung normal mong dating kain ay napalitan ng palagi kang gutom, kakakain pa lang, gutom na naman, or konting subo pa lang ng pagkain ay busog ka na agad, maaaring gallbladder stone yan. Ganun din, kung nagkaroon ng abnormality sa iyong pagdighay at pag-yutot-yutot na maaaring hindi or hirap kang makayutot at makadighay, or hindi mo naman mapigil at sobrang dalas ng pagyutot at pagdighay, maaari itong mga sintomas na ito ay dulot ng gallbladder stone. Kaya ang ating ipinapayo dito sa Healing Galing ay ang pag-inom ng Herbal Calcutab na magpapalabas ng mga bato sa apdo. So check mo mabuti, Ana Fe. Marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Marami po sa atin ay may pinuproblemang excess baggage sa ilalim ng mga mata. Walang iba kundi ang eye bags o puffy eyes. Kung ito man po ay dahil sa pagpupuyat, stress, o sadyang bahagi na ng pag-iedad. Narito po ang diskarteng nakaka-happy mula kay Happy Girl Ate Pines para ang puffiness ay mapalitan ng freshness.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Pine Simeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayon po ay tutugunan natin ang healing-hiling na pinadala ni Marinel de la Paz. Ang sabi po niya, "Good day H G, ano po kaya ang pwedeng gawin sa puffy eyes? Matagal ko na po kasi itong problema. Salamat po." Hmm, well, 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 Marinel, kalmahan mo na girl dahil may solusyon tayo dyan. Pero bago yan, mahalagang knows natin ang causes ng puffy eyes. At kadalasan daw pong genetics, aging, at maaari ding sun damage o dahil rin sa lifestyle at ilang environmental factors. Kaya't ang skin sa area sa may palibot ng mata ay nawawala ng collagen at elastin na dahilan ng fluid build-up at nagdudulot ng appearance ng puffy eyes. Pero don't worry dahil may solusyon tayo dyan.
Ang kailangan mo lang ay Healing Galing Oil at ang iyong magic fingers. At ituturo ko sa iyo ang tinatawag na lymphatic drainage gentle massage. Maglagay ng katamtamang dami ng Healing Galing Oil sa affected area. Reminder lang po na very, very gentle pressure lang ang kailangan nating gamitin. Meron po tayong four simple steps. Kailangan ulitin ang bawat step ng ten times sa left side at ten times din sa right side. First step ay maglagay ng Healing Galing Oil at i-open ang lymphatic drainage. Hagurin mula sa anggulo ng ating jaw o panga, pababa sa gilid ng leeg, hanggang sa ating collarbone base. Gawin ito ten times, then other side naman po. Step number two, marahang i-massage mula sa ating cheeks hanggang sa may sentido kung nasaan ang malar lymph node. Then, i-massage pabilog, pababa sa may tapat ng tenga, i-massage ulit pabilog, pababa hanggang likod ng tenga, pabilog ulit, at pababa sa leeg hanggang sa collarbone base. Gawin ito ten times at ganun din sa other side. Step number three, this time, we'll go slightly higher sa ating tear trough. Sa under eye region, papunta pa rin sa sentido, pababa sa tapat ng tenga, papunta sa likod ng tenga, at pababa sa collarbone base. Gawin ito sampung beses sa right side at sampung beses din sa left side. Step number four, ngayon naman po ay above the eye. Gentle pressure sa may kilay all the way again sa ating sentido. Pababa sa tapat ng tenga, papunta sa likod ng tenga, at pababa sa center of collarbone. Gawin ito ten times each side. Kapag regular na nagawa mo yan, Marinel, goodbye puffy eyes, hello freshness ka na. O diba? Nakaka-happy? Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa zero nine two one, four four five, zero three five five at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
Yung inyo po bang paghapdi ng sikmura ay nalaman nyo na ang dahilan para hindi na nagpapaulit-ulit, lipas gutom, sa dami ng tahiin.
Ay ano, lipas gutom po.
Paano gumaling ang hyperacidity ni Nanay Saling the Healing Galing Way? Ang galing! Susunod na!
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Miracle Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng aming videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ang fake news, dapat totoo.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing!
Ang P H scale ay ang ginagamit na pamantayan sa siyensya para malaman ang acidity level ng isang bagay. Ang ibig sabihin ng P H ay potential of hydrogen. Ang P H scale ay may sukat na mula zero hanggang fourteen, kung saan zero ang pinaka-acidic gaya ng battery acid at fourteen ang pinaka-alkaline gaya ng liquid drain cleaner. Narito ang alinpang halimbawa ng mga bagay sa bawat P H level. Ang stomach acid ay nasa P H level one. Ang suka o vinegar ay may P H level two. Ang orange juice ay may P H three. Ang tomato o kamatis ay P H four. Ang kape ay P H five. Ang gatas ay P H six. At ang tubig ay nasa gitna ng scale o P H seven kaya ito neutral. Ang itlog naman ay P H eight. Ang baking soda ay P H nine. Ang milk of magnesia ay P H ten. Ang ammonia ay P H eleven. Ang sabon ay P H twelve. At ang bleach ay P H thirteen. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Usapang Thunders po tayo ngayong umaga dahil ang kakausapin po natin ay si Nanay Rosalina o Nanay Saling Cejalvo na sa edad na eighty-seven years old ay aktibong-aktibo pa rin po sa Barangay Ligid, dyan sa Taguig. Huwag niyo pong hanapin ang inyong coordinator ng senior natin ha, dahil nandito po si Nanay. Pero babalik din siya dyan sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Happy healing morning, Nanay Saling.
Happy healing morning po, Doc.
Nakakatuwa po na aktibo pa rin ang ating mga thunders, di ba? Paano nga ba ang buhay ng isang eighty-seven years old? Ano po ang pinagkakaabalahan nyo bukod sa mga activity sa barangay?
Yun ang trabaho ko ngayon, yung pananahi po.
Tuloy-tuloy ang pananahi nyo.
Opo.
Simula nung dalaga pa po si Nanay Saling ay nananahi na siya, ekspertong-eksperto. Una po na naging pasyente namin si Nanay Saling two years ago tungkol sa paghapdi ng tiyan.
Oh.
Yung pala ang problema nyo na ikinonsultang unang-una sa Healing Galing dito sa Healing Galing Taguig Outlet.
Opo. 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 Opo.
Kasi taga doon kayo sa Santa Ana.
Santa Ana, opo. Opo.
Yung inyo po bang paghapdi ng sikmura ay nalaman nyo na ang dahilan para hindi na nagpapaulit-ulit, lipas gutom.
Ay ano, lipas gutom po.
Sa dami ng tahiin. So ulitin natin, wag nang magpapalipas ng gutom.
Mm.
Yun po ang gamot eh. Kahit gaano kadami ang tahiin natin, aba, eh kakain muna para may energy din at the same time.
Opo. Ay. Opo.
Diba?
Nananahi po siya ng mga damit, yung mga nagpaparepair po, yun po ang kanyang kabuhayan po. Dahil sa pananahi niya po, uh, minsan hindi siya nakakakain ng tama, pero naging okay naman po yun. Suportado ko si ang nanay ko sa pagbili ng mga Healing Galing dahil ito'y naging maganda sa kanyang katawan dahil sa edad niya pong eighty-eight, eh, okay po siya, nananahi pa po siya, malinaw po ang mata at masasabi ko pong masigla po siya. Sana ay alagaan niya lagi ang kanyang kalusugan, nang sa ganon ay mas sumaba pa ang kanyang buhay at makasama pa namin sa hanggang one hundred years siguro.
Paborito mo yung ating Arthrospira tablet. Kung sa bagay, pampalakas sa mga thunders na katulad natin.
Opo. Healing food, healing oil, tapos B one, B six, B twelve, saka yung omega three at saka yung, yung maliliit na butil na yun, yung Rhizome pills, opo.
Healing Galing Oil. Omega three. May isa pa. Rhizome pills? Ah, bakit may acidity ka pa ba?
Hindi naman ho, noon po, ah, pero ngayon di na po.
Noon yun ang bini... Ang dami na palang produkto na napakinabagan ni Nanay Saling.
Opo. <chuckles>
Pero tinatanong ko sa inyo kanina, yung mga mumunting iniinda ninyo, napapansin ninyo na nagde-deteriorate kapag umiidad na, ano yon? O baka, baka makarelate dyan yung mga thunders na nanonood sa atin ngayong umaga. Ano po yun? Ang tenga nyo, napansin ko, malakas.
Oh.
Hindi po bingengot.
Kasi hindi kayo naghaha, hindi kayo gumagano, no? So maganda ang pandinig nyo.
Opo, hindi. Opo.
Yung marites sa paligid, nakukuha nyo pa, <laughs> nasasagap nyo pa lahat ang marites.
Na opo.
Ang mata, kahit na may salamin, parang hindi naman masyadong mataas ang grado ng mata.
Mababa lang ho, kaya lang kung minsan parang 'pag nagluluto ako na hindi ko na ilalagay tuyo, sumasakit parang ano sa darang ng apoy gano'n, sa init.
Ah, pag wala kayong salamin at nagluluto kayo, parang humahapde.
Opo.
Kaya huwag niyong kakalimutan yung salamin ninyo at panahon na, Nay, para dagdagan mo ang Healing Galing products. Kailangan mo ng Healing Galing eye drop.
Opo.
Reregaluhan kayo ni Ate Raquel. Tapos, kakain ka pa rin ng food for the eyes.
Salamat po. Opo, ah.
Diba? Ano yan? Mga food for the eyes natin. Yung mga kulay orange, mapupula, berdeng-berde.
Opo.
Pero nangunguna dyan yung mga carrots, kalabasa, kamoting dilaw, hinog na mangga, chesa, o di ba?
Opo, ah, dilaw. Opo.
Food for the eyes po yan. Mayaman sa lutein, sa zeaxanthin. Kailangan nating mga thunders yan. Yung pang-amoy, kumusta po ang pang-amoy ninyo?
Yun na nga problema pa ngayon po basta humina lang yung paamoy ko, oo.
Kahit nagluluto kayo ng, ano ba yan, tuyo, hindi nyo naaamoy.
Opo.
Okay.
Hindi ko alam kung anong naging kuwan yun.
Baka may nasal polyps po kayo. Che-checkin ko po, ha?
Opo.
Okay. May masakit?
Opo.
Ah, meron? Okay, dito po. Meron din? Tumataas ang puwet.
Meron din po. <chuckles>
<laughs> Okay, ay, dito.
Ah, bahagya lang.
Bahagya lang dito.
Gano'n din.
Ganon din. Okay.
Opo.
O, ang ituturo naman natin kay Nanay Saling ay nasal steaming procedure.
Ay,
Yun pong ating paglanghap ng mainit na usok na may vinegar, tuturo ni Ate Raquel gamit yung Healing Galing Oil para mas maganda po ang pang-amoy ninyo.
Ay. Oh, sige.
At saka, ang magandang exercise sa mga thunders na nawawala ng pang-amoy ay ang paglanghap ng matatapang na amoy, katulad po ng vinegar.
Opo.
Pero, ang paglanghap po nun ay sisinghutin nyo lang siguro mga tatlo hanggang limang ulit, tapos mamaya naman ulit, three times a day, four times a day, o kaya pabango na sobrang malakas ang amoy ng pabango.
Gano'n po. Opo.
Ayan, aamuyin nyo rin po yan. Lagay nyo sa bulak halimbawa, tapos aamoy-amuyin nyo yan. Tapos, gagawin nyo pa rin yung nasal steaming procedure at lalong tatalab yung B one, B six, B twelve na binibili mo sa Healing Galing.
Opo. Okey. Opo.
Natutuloy-tuloy mo pong iinumin.
Opo, opo.
Diba? O, so kaya pala maganda ang pandinig ninyo dahil may B vitamins kayo.
Ah, 'yun, opo.
Ano pa ba ang problema ng mga thunders? Kumusta po ang memory nyo?
Nakakalimutan kung minsan gano'n, pero
Talaga pong nangyayari yon na halimbawa may inilagay kayo, lalo na naka-drawer at hindi mo na makita.
Opo.
Gaano kabilis mong makalimutan yun?
Nilagay lang ako ng ano diyan,
Oh.
Nakalimutan mo na.
Opo, hindi maala-ala ko rin po pag kay ano.
Pero alam niyo po ba ang makakatulong sa ating mga thunders para hindi masyadong forgetful?
Opo.
Yan salamin ninyo, di ba madalas nawawala nyo? <laughs> Okay, nami-misplace.
Opo. Oo.
O, di kakausapin mo yung sarili mo. Ilalagay ko muna ang salamin ko dito sa mesa.
Di
Di ba?
Opo.
Sinabi mo, narinig mo, ginawa mo. Titignan nyo po, nakatingin ka kung saan mo ilalagay, sabay yung pagsambit na ilalagay ko muna dito.
Opo. Ah, kakausapin.
O, diyan ka muna ha. O, diyan ka muna sa tokador o sa cabinet o ano, para maaalala nyo po.
Opo.
Kung nakalimutan nyo kung saan nyo nilagay, at least maaalala nyo yung narinig nyo.
Opo.
Tapos, aandar na naman yung B vitamins. Tutulungan natin yung mga sustansya sa katawan natin. So, marami po tayong dapat na tuloy-tuloy na exercises para, sabi nga nila, kalabaw lang ang tumatanda, di ba?
Opo.
Eh di tayo naman, kahit na pumuputi ang buhok, kahit nagsishrink ng konti, no?
Opo.
Eh yung memory natin ay aktibo pa rin, di ba?
Opo, opo.
Marami pa kayong customer ngayon?
Oo, marami pa, hindi na nga tinatanggap yung iba kasi kung meron ba ako yung tumubo na yung kati-kati ba.
Mm. So sa pangangati, Nay, ayan, yung guava soap natin, yung gamitin mo. Pero dagdagan mo ang inom ng tubig para wala tayong kati-kati.
Opo. Opo.
Tapos sikat ng araw, di ba?
Opo.
Pwede yung serpentina cream, tanggal din ang kate, pimples, tsaka yung mga skin disease.
Opo, kati.
Pwede rin yung Healing Galing oil, kung meron ka nun, palagi kang meron nun, di ba?
Oo, meron po. O hindi ako nawawalan.
Lagay mo sa bulak, yun ang pangkamot mo doon sa Makate.
Opo.
Tapos meron pa tayong skin mist na isispray mo lang kung nasaan yung kate, pati yung mga fungus, yung fungi, natatanggal niya.
Opo. At O opo, ah, pwede yun.
Oo, pwede yun.
Opo, po.
So, so pag alam natin yung remedyo natin sa buhay, eh hahaba ang buhay talaga.
Opo. Opo.
So, ang nakita ko lang sa'yo, Nay, dagdagan mo pa ang kain, tapos tubig, tapos huwag ka matutulog ng gutom sa gabi para mas masarap ang tulog.
Opo.
Tapos inom ka ng isang soft gel ng omega three fish oil natin bago matulog.
Opo. Opo.
Para siguradong magigising pa sa umaga. <laughs> Okay?
Ah.
Kasi magandang ano po yan, mag-alaga ng puso natin, ng brain, ng ating uh, uh, triglyceride, para walang ano, cholesterol, para walang high blood, yun po ang ginagawa ng omega three natin.
Tulog. Opo.
O, di ba?
Opo, opo.
O ngayon, dahil ikaw ay idol ko, Oras mo naman para magpayo, magbigay ng, uh, words of wisdom sa ating mga katanders. Ano ba ang maari nilang gawin para maging malakas pa katulad mo kahit na eighty-seven years old na at manatili tayong, uh, aktibo pa rin sa ating community?
Opo. Mga kasama, ang pinapayo ko lang sa inyo, huwag niyong abusuin yung mga sarili niyo sa trabaho, huwag kayong kakain ng nagbabawal sa inyo, uminom kayo ng maraming tubig, huwag yung inaabuso niyo yung sarili kung ano-anong ginagawa, pagpupuyat, gano'n, matulog kayo sa oras, kumain kayo ng tama, at uminom ng maraming tubig.
Maraming salamat, Nay.
Ah, sige, walang anuman po.
Thank you very much po. Okay.
Salamat po.
Yan po ang words of wisdom ni Nanay Saling na sa edad na eighty-seven years old ay mahusay pa rin manahi, active member pa rin ng community at hindi na dumaranas ng hyperacidity niya. Sana po ay natuto tayo sa kanyang kwento at sa tulong ng natural na gamutan ay humaba pa din po ang ating buhay. Kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa hyperacidity at sa iba pang problema ng mga thunders sa ating pong e-Consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Biglang naging paralisado si Ruel sa di malamang dahilan. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V. Alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing!